Alright mga master, so welcome back ulit sa ating Electrical Pinoy channel. Okay, so update na lang tayo. Uh, bali dito guys sa ating kwarto, so ito ay uh, minasilyahan na. Ayan, so ito. And then uh, dito sa part dito, ayan. So yung mga gamit pala natin mga master sa loob, ito. So ililipat na natin siya rito. Dito sa may living area natin. So para masimula na ni Utoy yung ating ano rito, ceiling. So ito yung papatira natin, then uh, papasander muna natin yung ating ano, mga rivets, and then uh, palalagyan natin siya ng agasa. So papamasilyahan na natin siya. Okay, so dito naman mga master, bali yun, uh, tatapos na ni Foreman yung isang uh, madre natin. So yung para sa ano, ano natin, hagdan, sa step, ayan. So ito yung landing natin. So dito tayo magsisimula. Yan. So aakyat, iikot, and then pataas na tayo. Okay. So yun, yun, bali ano, uh, continuation lang tayo ng pagtatiles dito mga master. So ito. So na, pinahirapan tayo sa may pinto. Ang hirap pala din eh. Diyan. Yung cuttings dito. So ang hirap. Then yan. So ito, bali ito yung tiles natin. one, two, three, four, five, six, seven. So naka seven naman tayo. Ayan. Then na continuation forma dito ng ano, yung para sa madre naman natin. So yung binubuo niya, ito naman yung paikot dito. Yan, papunta naman doon sa, sa may salamin naman ito ikakabit. Okay, so yun lang muna mga master, but in-update ko lang kayo guys. So thank you po.